Ano? Kakasa ka?
What?
Hello guys. Guys, marami nang nagsasabi na marami daw yumayaman sa Facebook o Reels. Totoo ba kaya yun? Pero sa tingin ko, meron naman talaga. Naniniwala ako meron. Talagang maraming yumayaman. Kaso kami, upload na nang upload sa Facebook at Reel. Walang nangyari. <laughs> Meron naman nagsasabi sa iba. Una-una guys, pag nagkasahod ako sa Facebook, Facebook, gagawin. Magbili ako ng pang-ahit. Ang kulay nito ang balbas. Hindi ko alam kung ano pang gagawin ko. Medyo napapano itong buhok ko eh. So magpabili ako ng hair grower. Papalitan ko na itong medyas ko na medyo butas-butas. Ang babaho na. Papalitan ko yun. Lahat na dapat palitan. Huwag na yung asawa. Asawa natin yun. <laughs> Okay guys ha. Pag kayo sumahod sa Facebook, huwag niyo kalimutan. Palitan niyo na lahat. Huwag na yung asawa. <laughs> Palitan nyo lang yung mga damit nyo, mga sapatos nyo, mga et cetera, et cetera. Ganun lang, kasimple. Pero, meron naman nagsasabi na wala namang pinalitan. Ewan ko. Bakit kaya? <laughs> Okay, tandaan mo yan.